When you're screaming, but they only hear you whisper, I'll be loud for you.
Hi viewers! Hello! Kumusta kayong lahat? Share ko lang guys. So, tingnan nyo, nakakatuwa. Nagtry akong bumili. Ito, $1 lang naman ito. Tapos, pag scratch ko, oh, meron akong panalo, $1. Pag nakatatlong number ka, ayan, di ba? 1, 1, and $1. Di panalo yan. Pero sayang, oh. May mga ano laki ng price, di ba? Meron akong panalo ng $1. Balik taya. Tapos, ito pa isa uli, oh. Nakikita ba ninyo? Ayan, 1, 1, 1. O, di meron akong $1 ulit. $2. Tapos, itong isa is, yan, nakita nyo, yes, you win. <laughs> Ito, yes, you win. O, di ba? May $2. Pag may nakalagay dyan ng yes, you win, ibig sabihin panalo ka. Halimbawa, ito, 10,000, di ba? O, ayan, may panalo ko bali ng $4. Di ba nakakatuwa? Nag-try lang ako, di ba? O, yan. O, di ba ito, o, nakikita ba ninyo, guys? Ayan, o, tatlong 1. Pag nagtatlo yan, ibig sabihin may panalo ka. Halimbawa, tatlong $100, di ibig sabihin panalo ka. Ito naman, wala akong panalo. <laughs> Di ba? Nag-try lang ako eh. Kasi may coins ako. Tinry ko nga ito sa 7-Eleven. Bago. Nanalo naman ako ng, magkano yung panalo ko is $2, saka $2. Ayan na, yes, you win. O, $2, di ba? Bali, $4 ang panalo ko. Ang taya niya is $1. O, di ba? Thank you for watching. Keep safe, everyone. Bye-bye and God bless. Thank you.
Is it a werewolf?